Hello, what's up mga kakalas? Yun, may bahay dito ng punso. Lulutuin namin. So ayun na, nakahanda na yung ano namin, yung apoy. Yan, sabi nila bahay daw ng punso to. So ayun, lulutuin namin. <laughs> Bahay ng punso. Yan. Pre, paano? Pakalat na yung apoy. Luluto kami ng putik.
Kalat na.
Ha? Eh, patong na lang natin.
No.
O, sige. Yan. Ay, grabe. Ang bigat. Ang laki nitong bahay ng punso. Sige, sige, pre. Hindi, bibitawan ko.
Oh.
Uy. Tinapon guys. <laughs>
Tinapon.
Wala yan, mamamatay yung apoy natin guys.
Hindi, may ano yan. Tubig.
Patungan mo na ng uling.
Ngayon, lalagyan na natin. Paikot.
Yan. Yo. Kuya na yan mga guys.
Nagluto ng punso. So, meron daw kakaibang nangyayari o makikita dito sa loob na to pagluto na. So, malalaman natin mamaya. Update natin kay TERIONG KALAS.
Yan. Abangan nyo yung laman nito. Kung hindi queen yung laman nito, king.
King.
Yo, mga kakalas. So, ayan. Nakatayo na yung tent namin. Yan, tapos naglagay ako ng trapal. So, ayan na siya. Nakahangtin lang. So, si Boss Malong. Boss Malong!
Shout out.
So, ito na yung luto ko namin kanina na ano, bahay ng punso. Queen daw yung laman. <laughs> So, mainit pa. So, maya namin yan nahanguin. Siguro mga isang oras na yan. Abangan na lang natin, baka king yung ano niyan, laman. Andito kami sa ano,
Riverside.
Seaside with river. <laughs> Seaside with river. Yan. Dito kami nagdadala. So medyo malamig kasi yung tubig. So bili na lang kami ng mga ano, lutuin.
Yan, ito. Yan. Pusit, saka hipon. Saka ito. Baboy. Ayan, aasalin mamaya. Marinate muna namin. Lalagay namin dito sa ano. Ito, sa stick. Yan. Tutusukin namin ng stick yan mamaya. So, tusukin natin pre. Lagay na natin dyan. Matagal maluto yan eh.
Alin?
Ito.
Saglit lang yan.
Yan, mga kakalas.
Ipitin na lang natin, huwag tusukin.
Tusukin muna namin yung baboy. Yan, dadalhin natin. Dalhin mo ito tapos tanggalan ko ng balat baboy para wire yun. Wire yun. Huwag na. Ito. Tusok na lang. Tusok na lang.
Ay!
Yun. Tinusok na namin. Kasi matagal-tagal na maluto eh. Yung punso oh. Yan, yan na si boss.
Boss.
Ano boss? Yan, tinutuklap na yung
Rock and roll na.
punso. Kaso mainit pa yan. Itulak nyo muna doon. Papunta doon.
Tulak.
Yan. Boss Malong. Yan, tulak nyo palabas.
Ay, ay!
Uy.
Uy!
Hello.
Ito na.
Ayan na.
Yan na. Yung punso.
Reveal, reveal. Ah. Ay, hilaw siya. Usok-usok ah. Usok-usok ah.
Ilaw yata. Ilaw yata yung king.
Ay, lalagyan natin, Buster. Lalagyan. Ayan.
Ano?
Lalagyan nga.
Mainit yan. Sunog yan. Itabi nyo muna doon.
Oh, ayan na.
Yan na, luto na daw yan.
Una daw yan eh.
Maya-maya, buksan namin kasi mainit pa.
Ayan na, boss.
Yan, sunog na yan.
Ayan na, mga kamikos. Sabi nila, queen daw yung laman. Pero ito, hindi. Tapos nakapoil pa siya.
Ay, mainit.
<laughs> Ayan na. Hindi na makapag-antay.
Ay.
Palamigin.
Wala na. Wala na tong ano, foil-foil ulit na sunod.
Yan. Yan, binuksan nyo na. Luto na talaga yan.
Ano yan?
Ay, mikos-mikos eh.
Laban na yan, boss.
Uy, luto na yung paa, oh.
Ano yan? Ito yung
Yan po yung, ano yung tawag dyan, boss?
Light.
Niluto sa putik? <laughs> Niluto sa putik.
lechon sa putik. Lechon sa putik to mga boss.
<laughs> Litson sa putik.
So yan, lechon sa putik daw eh. Yan.
Buong manok na binalot ng ano, saging. Tapos foil. Tapos binalot ng putik. Yan.
Ay, ay.
Uy, ay, ay.
Natatapon.
Ay, ay.
Tapos
Luto, luto o lutong luto?
lagayan.
Uy! Uy, humiwalay na yung ulo.
Oh, hindi pa rin nasunog, oh, no?
Uy, dapat sunod pa.
Uy. Uy.
Uy!
Eh.
Uy.
Uy!
Eh.
Uy!
Uy.
Uy!
Kain na na mga...
Uy!
Tikman nga daw yan kung luto.
Balunan, oh.
Kung tunay na luto.
Balunan.
Lambot.
Lambot, boss. Ay, may hipon pa. Boss, tuklapin mo nga yung hipon.
Uy! Uy!
Eh, uy, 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 uy.
Uy! Uy!
Eh.
Bakit ganito tong manok na to?
Ba't?
May itlog tapos may hipon.
Eh, may itlog pa.
Ay!
Hindi pala.
Ay!
<laughs>
Sarap.
Sarap ba, boss?
Sarap, boss.
Ano?
Tikman daw natin yung ano.
Ay, ito sunog. Masarap oh, sunog oh.
Nakamanok.
Wala nang balat-balat, oh.
Uy. <laughs>
Sarap.
Lasang tanglad.
Lasa yung tanglad.
Malamig.
Balunan.
Pwede na yan, boss. Let's eat na.
Kain na na tayo.
Lambot, mga kakalas. Ganito pala to. First time namin magluto ng ganito. Dito lang sa Taiwan. Sa Pilipinas, hindi namin nagagawa to eh.
Let's eat. Let's eat.
Foil.
Ano yan? Bye, kakain muna kami.
Bye.
Laban na.
Yun mga kakalas. Uy, ito na yung inano namin kanina, inasal. Yun oh.
Huling nagising. Ang mga giant sleeping.
Inunahan na kami ng pusang kumain.
<laughs> Nadali na ng pusa yung kalahati.
No, no, nadali na. Buti lang eh. Naagaw pa.
Hila-hila na eh.
Yun, ito na yung ano, pusit saka hipon. Yan si Boss Malong oh.
Meow! Meow! Naagaw na ng pusa mga kakalas.
<laughs>
Kanina nagpahinga lang kami, natulog kami kasi busog na kami.
Tulog lang kami, hila-hila na yung ano, inasal.
Ngayon, itong maghapot magdamag na ginatungan ni Boss Teryo, <laughs> pusa lang pala yung titira. Buti nagising siya. Kung hindi siya nagising, wala na.
Wala na.
Ubos na to.
Thank you yung 300.
Buti na lang, nagising siya.
Malamig mga kakalas, tapos ano, naulan-ulan. Pero masarap naman sa pakiramdam kasi
Parang nasa probinsya lang.
tay, parang nasa probinsya lang. Ramdam mo yung patak dito ng ano, ulan dito sa ano, trapal namin. Yan. Ano din, pag may oras tayo, relax, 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 relax din tayo. Yun, ihaw muna kami dito mga kakalas. Yan. Yun, luto na yung ano. Yun, luto na yung hipon.